Balita naman sa Metro Manila, hindi napapayagang pumasada ang mga tricycle na walang plaka sa Quezon City simula ngayong araw. Ipatutupad ng Land Transportation Office o LTO ang bagong patakaran kasamang lokal na pamahalaan ng Quezon City. Pero para lamang daw ito sa mga tricycle na ginagamit bilang public transport. Ginawa ito matapos mapuna ng LTO ang backlog na 3,000 plaka sa mga tricycle sa lungsod. Magsisilbi rin daw itong pilot run dahil plano ng ahensyang isama ang four-wheel vehicles at gawing nationwide ang pagpapatupad ng no plate, no travel policy. Muli namang pinagbawalan ni PNP Chief General Rommel Marbil o Marbil ang mga pulis na tumigil sa pagraket bilang private security escorts. Sa kanyang pahayag, sinabi niyang ang kanilang mandato ay para tiyakin ang kaligtasan ng publiko, hindi ng ilang piling individual. Kaya't anumang oras, dapat handa silang tumugon sa pangangailangan ng nakararami. Bago yan, ilang beses nang pinagsabihan ng PNP Chief ang mga kabaro nito na patuloy pa ring rumaraket ng mga escort. Nitong nakaraang linggo, ilang pulis Pasig ang inalis sa pwesto dahil pa rin sa nasabing issue. Sugatan ang isang rider ng e-bike matapos bumangga sa isang trailer truck sa Maynila. Nangyari nga ang aksidente sa southbound ng Nagtahan Bridge pasado alas 11 ng gabi nitong Sabado. Nagtamo ng malaking sugat sa ulo at iba pang galos sa katawan ng biktima. Wasak na wasak ang kanyang e-bike na tumama nga sa likuran ng truck. Ang kwento ng driver ng truck, maghahatid lang siya ng kargang beer nang salpukin ng e-bike ang kanilang truck. Naging pahirapan ang pagbibigay ng first aid sa biktima dahil bukod sa hindi raw ito maintindihang magsalita ng mga rescuer, lasing din ang nasabing lalaki. Dinala na nga sa ospital ang rider kinalaunan.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.